singkwenta y singko na singkwenta y singko. Wala, saan naman itong kuwan? singkwenta y dos, de ko puhon, ugma puhon. Unsay na nato, makontento ta, di, di kay mang manglibak ka, manghilabot na ka sa laing tao, kay nagpungot ka, kay kanang gusto ka nga o unsay naa sa laing tao, gusto maangkin nimo, unsay man wa man gihatag sa Ginoo. Wa man gihatag nimo sa Ginoo na, so mana nga makontento ka unsay naa nimo kay aron di ka manghilabot, di pa ka manglibak. Kay di ka makon di ka makontento kung sa naa nimo karon kay manghilabot man ka, manglibak man ka. Kay naman nimo gainggit sa imong isig ka tawo. Hi guys, maayong gabi. Uh, hello guys, uh, Mayo kwatro. Grabe ang mga panghitabo na anxiety ko sa pagsikog scroll sa kuan ka na Facebook kay <clears throat> ganina sigat sa katong na nahitabo tong naiya ba. Tong ni bata ka na matay na di nabanggaan ja sikog tan-aw puro nasa pa to ang natanawan nga puro man jud mga nadisgrasya. Mao na kalit man ko anxiety oy. Ja <clears throat> kalit man magubag agahang kuan nga murag nalipong ko, murag kog gikabuhi. Tungod siguro sa nakita ja. Napay mga disgrasya sa sa, sa dan ko Ginoo ko. Ano amayin jud ko nga kinahanglan kita andam sa taron, andam sa sa atong kaugalingon na kanang nay mga tutag pasaylo Ginoo kanunay sa kada adlaw, sa kada oras atong mga sa sa mga atong mga sa atong andaman atong kaugalingon kay wa ta kahibaw sa panahon o sa adlaw nga kuno sa jud ta uh, kuan sa Ginoo. So mao na nga i-ready na tag atong uh, kaugalingon. Lain na ni mo pa dayon. <laughs> Kana ang tatuang tuan tanang bagat. Lisod way tripod. Tripod na bilin. <coughs> So di man ta ko mag-vlog ron kay o lagi ko'y kana na ay content. Sayang pag-adlaw ba. So nagpahabol lamang ko istorya ng vlog. <coughs> Ya. <coughs> Kuan kanang na ay mobiyahe mi pohon-pohon pulis Ginoo ja kadlawon. So ugma na namis Bohol pohon-pohon ja malagi guys nga but oy kalit pa naman kog anxiety ganina. Nara man dati bisita sa inyo mo ano jud ko magawas kay kabuhi ko naganahan na sa mga panghitabo ko nga murag naluoy po ko sa mga disgrasya bitaw ko tong bata ba arang, arang hilak ang isang amahan og anak ko yan, anak ko yan. Sus, Ginoo ko, di lalim mabazin ng yana no nga kanang aksidente nakadamay sa kinabuhi ba. Luoy kadyo ang kanang inosenteng taon ja wa siya nag wa siya nagamping, wa siya nagamping sa isang pag-drive. So ang nahitabo na to guys kay kita ko sa kuan, kita ko sa mga video bitaw. Ah, na, natumban jud to ni jang gasolinador. Imbis nga brake. So nakusog ni jag tapak ang gasolinador. Wa na sa kabawi. So jugdagan ja so sino ko mga tao inton nga manggaan. Bala man ka og pili patay. Ako kadyo katanaw sa balita kay kanang naay nakuan lagi ko na lain na hong kabuhi sa sun nasunsunan pa sa itong mga disgrasya. Di pa kanang nay ipatay sa sa ingana bitaw guys. Murag dari kay wa ko mabisi kay kanang nay nagdari kay ko buhat kay naghuman og relax ko kadto dari nun sa sa Cebu kay naghuman na magkaon ni ko mahugas among kinan-an, di ko magluto, wa, wa tanan kay kaon naman lagi sa, sa among kinan-an ray ang hugasan ja mura mag sige-silig ug magtrapos lamesa mo ray buhat. So ag tanang oras di a cellphone, dili pud maadyo ning atong oras sa cellphone ja. Oh, agampo magampo kanunay ako jud maadyo ikakuan guys nga sa kada oras magampo ta sa Ginoo, mga tag pasaylo sa atong mga <clears throat> sa kay makasa man jud ta guys, bisan nara ta cellphone, nara tay wa tay wa ta nang hilabot sa laing taon sa nara ta cellphone kay parang sa makapanungot ta tan-aw dana mga di na to matanaw, maadjong matanawan dana sa sa Facebook. So makasa gihapon ta dana <clears throat> ya. Mo to ganina nga di man lagi sila bistas inday kay dari diha man ang kanang nay itong bayar sa bayar sa kondo. Naganahan ako mugawas ko dya. Mura man jud kog nangurog. Yun jud ko sa edad anak kong imem dari og kuan pagkaon merinda na dawata hina igawas na di jud ko mokaon kay kabuhi lagi ko. Saman. Ha?
Kay.
Oh.
Unja <clears throat> mao to guys na nakatiguang na ta, katiguang na ta kanang naay lain natong paminaw sa atong kabuhi.
Bisoy na to ang kuan diha.
Say ko na yung amix na.
Sige na.
Ah, di rin na po ta magbayad. So nag-book na mig ticket guys kay kuan kanang naay <clears throat> di man di naman mi, online man mi mag-book og ticket ug uli mi kay kadlawon may masakjan ja lisod mo pila dari Cebu kay nag ma ilad na punta kay nalagi mangilad dari tinuod na may mangilad ug kanang di ka ug ato ka kuha og ticket sa kuan. Like kay wala man hagi share ni guys, nara ko i-share ninyo kanang na ay katong nagdamig sakyanan paulig Bohol. Grabe dyan namang ilara, grabe dyan among nagasto kay nga to mi si Mem kay nag-inquire mi bawo nan sa to nga mo man mig na hypnotize. Unja nihatag kog tres mil. Unja kana na ay pagdana mag O R C R nihatag pa sinanag seven thousand. Unja ang gi ang gi question ang gingnan di pwede na mix. Ang gingnan nga no nga kanang yana man na sir. Jagi jang pasumangil kay ang declare kuno sa O R C R kuno sasakyanan nila in name M kuan kana na ay puro wheels ra. Pero kuno ang sakyanan kuno kuan kuno pero ba to'y jang gingan nga kuan sa unom na iligid sige na na. So mahal ako nagbayro nun. Jadi man dai guys nailad na dami. So nihatag pa ko, nihatag pa mi og kanang kuan <clears throat> tape, nihatag pas nana og paper papud sa mga katong nagprocess lagi mo na lesson learn nga nato nga mga kuan di jud ta magpa mag di jud ta na ma, ma ano ng mga fixer kay mailad ka mo na. Karon kami may problema sa Bohol ug mga ridari kay may mangilad to tubigo naman ko kag ticket dari kay daghang manuod bitaw dari Cebu. Unja kaya na ay mo to nga mukuha mig ticket, magbook kami online ja i kuan ra ipakita ra ng cellphone. So, okay ra na ingana kay
O T P.
T P asa man to sa smart mo sa Unsay ka daw po sila sa alita ug sila sa tire na ilad ko na pud sila. Mao lagi nang Kanang amping jud ug kanang nay respira sa Cebu kay naa mga mudo bitaw nga kanang na ay sila kuno mo kuhag ticket na mangilad na kasagaran jud tagsaray di kay kami lagi naka experience nami dan dana mo na nga muli mi gamit na namin card diya online book mo book mis online kay diretso na kay aron di ta ma intunsi sa atong mga kwarta, labi na gamay ra tayo kwarta anja na na ay ilaron pa tara ng mga gas taga fare lagi manaog kami mo uli mi uli mi Bohol na nami ticket ditso ditso na migsud so, so di nami magkapita-pita ng mga tiki- ticketing kay na na mga kuan mao kato kami hindi na hypnotize tagi mi nahurtag amang pila tay amang nagasto sa sakyanan nga gikarga, pila ang pamasahe, pila kami kabuok kapig City kanana ang tres G's kapin nasamantalang ang sakyanan kuan raman pagpa palagay raman nimo ang sakyanan og kwatro diya napad duha ka tiguang ay tulo ka tiguang ang ang sakay ra namo dadto kay kami rang lima diya pila raman to ng ticket sa kuan sa ang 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 tiguang two hundred plus raman kay senior tulo ka buok kami as inday ang regular diya. Basta kay man lagi to ang giblang si grabe din ang pagkailad mana nga amping jung tang tanan kay karong panahon na grabe jud <clears throat> grabe jud ja. Napa dyan nakita sa Facebook nangaang na sila nagtalik nagtalikod ja gilagnot ako zintas. Grabe jud mga tao ron guys, kanang di na jud mo ma ma bangbang ang mga di na madlok ja di basta-basta na raman tang uh, patjun pang kanang na ay panglipong mga bata. Sus Ginoo, naansa naman niya atong kalibutan karon nga grabe naman gud ja. Mo na nga hapit na ra bag eleksyon ja. Ako amo ko nang invite guys, sa gahalaman nga pilihan na pa ninyo hanaan pa ninyo tarong ng angay jung ibutar, angay jud natong kanang muda sa atong panggobyerno kay aron jud ta maapektuhan tanan ja. Pasa karon no kana ilang gibugas nga twenty pesos arang di kunong kaitumon matud pa nila anja sig na masuko dani nga hanggi kuan hanggi vlog. So base ra po sa hang nahibaw-an napoy ni nga ag twenty kilos kuno tarang naman kuno pud makaon ra kuno pud nga bugas, pero nganong karon pagigawas ang bugas <clears throat> nga pila na katuig na ang lingkod atong presidente, nganong pag-ingon niya nga i-presyo mo presyo ang presyo sa bugas ug si ma president twenty diya nga naman naging sesenta, sesenta, singkwenta y otso, singkwenta y singko ang kilos bugas. Di man lagi sa makapakilog twenty. Diya karon pa dong eleksyon no, ang gawas man lagi ng twenty, twenty kilos bugas.
Mga guys, nga lisod jud kaayo mamili jud tagtaron kay ag atong pag-asa na sa atong mga kamot, ah, mga kababayan, kay lisod. <clears throat> Diya da guys, balik de ko sa anxiety. So kani ang anxiety dito ko sa Valencia di ni na ma-feel kay busy ko, murag ma ma kuan na makuan bagang ma-divert ang hunahuna sa mga lihokon. Diya kana na ay na kada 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 oras, kada kuan, nagunahon ako trabaho kay diri daghang kanang ti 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 dadto sa Valencia, manilhig, manghinlo, magunsa diha, mang kuan dya dari kay malagi buhat sa nara mag scroll scroll sa kada na ay cellphone. So nakakitag mga di maayo, di di jud maayo pud magsige ra man pud ta og kanang naay kuan sa cellphone kay maka anxiety day pud na. Anja Sabi, ba't ang tingog? Saan tingog?
Food Panda.
Ha?
Food Panda.
Kasi may nagpud panda?
Ganina ako.
Ay, ay panda.
Kato di akong gikaon, Food Panda to.
Ay ko na ning tingog.
Food Panda lagi to ni Tingog. Kana update, update.
Aw, di, dari man lagi.
Naman akong cellphone diha, nag-charge.
Aw. Lagi na tinga ko kani mo ra mag
Anxiety na po kasi mong narunggan.
Ano ba to? Oy, saan sa man to? So, ano guys, tiguang na jud ko guys kay fifty-five na fifty-five. Wala, ang saan naman itong ko, oy? fifty-two de ko puhon, ugma puhon. fifty-two na ko.
fifty-five.
Ano sa man to? Wala ko sa gabi. Ako ko kay bawo nga nainganin ako. Basta ang sakit ang gam, so sa sa kadaghang problema. Siguro guys, ako guys, og liog ka na na di pa naman jud ko kanang siguro kana na ay ugamay pa kog utok. Kanang utok bitaw nga utok man ay utok bulinaw kanang gamay ra pag utok. Lugar ra siguro kong nabuang. <clears throat> Tungod sa kadaghang ginahon, tungod sa kadaghang problema, diya. Nga nga lisod jud. So nanti ko i i kuan ninyo guys. Na ko i-share ninyo. Kato ning uli ko dito sa Alicia tong last ko. Ah, na ning na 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 story na nga. Kana na ay nang-scam kuno ko. So ara nang i ara na ninyo i- i-share. So mado ko ko mo share ninyo basin ma kuan na pod ma lain na pagsabot. Pagbayad ni sa motor guys nga katong jas ang pagumangkon.
So anto day karon na pa day di wa naka move on. Kanang katong motor bitaw nga dito nila si ang pagumangkan nila sa Upaw. Kami sa Upaw may ni problema, pero ang mga tao day dara na ni mga tao nga mga marites sila na problema. Kana magkong motora, nag-vlog man ko sa una nga ibaligya, inja. Kanang nay nagkamali bitaw ko. So ka, na na viewers nga good siya nga taga Germany. Ni siya nga isa ko nung palitan, ihatag ko niya sa ni sa anay anak sang pagumangkon. Unja, diha na gud nahag twenty guys. Dawat na na unja. Ang kanis Mario, ang giingnan nga ala nahalin na ra ba si Mario priso pa dato dato sa amang lungsod. Diya kay niya man siya nga mali man ka nga nung kadto may mong ibaligya nga naman ay naanay naanay kuan naanay yan na naanay sidecar ba kay kanang kuan man nga motor kanang bitong nay pang sidecar. Unja mo to ning share ko sa kuan ni ni Mario ingna laman na ingna laman si ito lang pagumangkan nga kanang nay kuan naman na kanang nay ato laman ang likaten kay di ko na sa musugot to ibaligya kay wala lagi may nagkasinabot na nag naglalisid mi to nag-away mi mo to ang ang gingnan nga iprinda na laman na nato atong likaten unja og kanang mamarik na sila Manila. So karon na ahang aha pang gi istorya sa kanang ni sponsor lagi dadto kwarta. Unja siya kay naluoy man pud siya hanin siya nga Flor ana laman tong ihatag nimong twenty. Tong twenty mil hanam tong ihatag nimo Flor mo jud ni tinuod kay bisag mo pa sila sa ma'am dani. Sa mo ana naman tong ihatag nimong twenty Flor unja ang motor ug balik na sila Violet pa diya sa kuan amo nang pagumangkan ak ni Manang Hilin mo balik na sila Manila ibilin naman ang motor ni nanay kay di na nila gamiton arong imong kwaon ni siya nga kwaa kay katong twenty ara tong ihatag nimo. So mo na tinadway na binutbot. So karon naay nag-istorya na nga nang-scam lagi kuno ko. So kana lang piyang scamon. So karon o may problema sang pagmanggan guys kay yun lang po siya nga oh ante way problema kana man na ito kay nagbuhat man lagi pagsuwat kasuwatan sa barangay nga ipinda laman lagi kay ama lagi lakaton. Diya kay nihatag sa sponsor kay diyan laman ko nang ihatag na kwarta kay diyan laman ko nang panghinabang ko na pong Mario. So tinuod jud na wala ko nang scam kay ni sponsor mo iniingon nga ang kwarta kanang ikuanan diya kay na iniingon na ha. Ako wa man ko wa man ko nagkuan sa mga tao ba alam man ning i-explain kay ang mga tao nga wa na kaibaw ako day dautan dato sa among kantagap dapit nga na nang istorya nga nang scam ko. Uy, ako nang scam uy. So ang motor nakuha naman nun namo na namon ja. Mao to nga kani mga tao nga wa kaibaw Di lagi magsama-sama istorya. Ug di sa man lagi ka ng istorya, di sa may gini nagkuan na nga ako nang scam. Di sa ba po'y makasa na Ginoo nagtanaw sa langit nga mao na nahitabo. Mo jay tinod nga nahitabo nga ang si ma, si ma'am katong pas Germany ning chat man sila na, na magali jang chat ang taasa pa pa nang ipakita pa di naman sila i kuan guys kay luoy pod kana sila inosente nakatabang pa nimo maapil pa sa imo ilang mga mga tawo nga mga marites. So daghang nagka-interest, gusto nila gusto, gusto og ang lekaten nganong magbuot man nga ag tag-ijas kwarta may ningin nga azaw na lekata kay kanang twenty ana nang itabang unja ag motor kuaa mao na ijang giingon. Diya daghan ng istorya nga kanang mora man jud ko ana ako siyempre nalipay ko, natural nalipay ko sa jang giingon na anja kay good heart lagi kadto pa na sa nga nas Germany unja na iba na nismis pa di ni, ni napay istorya nga ni kuno tong naghatag nga ilimos na lamang kuno na ha ni kuno tong naghatag nga ilimos na lamang kuno nga ag naghatag dana wa jud niingon dana nga ilimos na na ha. So daghan kog nasagap nga mga istorya pero hala man ning gi-share ninyo kay kanang lagi mga tawo nga kanang na ay di makamove on bisag way apil, wa sila kay bago unsay tinuod ja ay ah uh, buhat ta pag istorya nga wa man ta sila labot sa among kasabutan. Wa magali na suko ag kanang nay ang pagumangkon sila pa ka nga sila labot si si upaw magali na suko nga sila magali mo ay kuan dapat pero kanang mga apil-apil ang mga tao nga wa man tay labot nga magbuhat-buhat og istorya sige lang ang padadon naman mo kay kay ba man ko sa inyo mga purpose gusto ra magubot siguro unya bala na mo kay basta kay kami amay man ni problema kamuray kanang daghang istorya total mo kay bag unsay unsay punot dulos kananay unsay hinungdan ngano nga nahitabo to. So kanang naay wa mo kasabot kay kami rami nakasabot pero adto mo gapil-apil kay makadara mo galiwaros. So wa ko nang scam, wa ko nang scam kay katong kwarta lagi nga kuan gihatag ra to niya sa katong taga Germany, di naman nato i-mention. Gihatag to niya na kay kuno tong tabang mao na dyan ay tinuod. Kay wa ko nang scam kay kanang kwartaha bisag lisod ko pwede ra man na nang kanang ibalik pero ni nansan man ni sa ingon man siya nga ijara ko nung tabang ja kananay ako naman po ni ang kanang bukuran na nga dyan po pasaylo pod kay na ni ang kanang po ko nga nakasadyo pud ko. Ikala lagi tang pag-vlog sa atong time guys, grabe ka stress sug ko kay mao to pagkadakop ni Mario. Ja ang abi man na madatog makagawas siya kay ganahan na agkaso ra man to sa pusil mo ay kananay ang mga konja pwede ra man to siya uh, kon mo to nagka kanda ko mo may kwarta. So nga to Ay naluoy lagi po tong nag-sponsor mo to siya nga kuan lagi mao lagi to nabalik-balik og istorya. Wa ko nang scam mga na unja ug unsa man inyong mga chismis diha og nang scam po mao po inyong nga nga nang scam ko. I-problem man pa ninyo. Kaya mo atubangan o kanang kuan. Kaya ako hapit na ra ba jud ko kanang nay, hapit na ra ba jud ko kakayaon na ra ba ko kay gusto ko ahamong plastaron des barangay kung saan na inyong katinan inyong istorya. Kay da na ako kang ebidensya. Ako yung mga screenshot tanan pero adyaw ko ninyo kahagita kay na ah, sungot na ra ba ko. Gamay na naman di kuwang diya. Mao na nga naman ningi apil og kanang kuan kanang istorya kay basin og kanang kaniyang anxiety nag kuan na nagdugang-dugang na aron mag-share ninyo na kani mga taong hantod hantod siguro sa ilang kamatadson, ilang kapangat na ho ug unsay ang sa nila nga ako kay bago sayang sa uban sige panglibak, sige panaot, sige padadyo naman magpanaot kay kanang inyo pagpanaot ara lang pud na ninyo mobalik. Ako anad naman ko dana guys nga daoton ko ako man ko ibot sang isig katawo. Ako gusto ra kong makatabang nila kinsa man ning nasa mga palibot gusto pwede gani kanang ang ihatag tanan ug naa man galing kay gusto ko kay kita og mawatas kalibutan kani atong kwarta kani atong mga unsa may nasa atong niya nato karon din nato madag mamatay mamatay ta atong da kanila atong sa kasanina o tay mabitbit kay mo nang di ta magka-interes sa mga butang nga kuan kanang naay kanang ug unsay naa nato makontento ta di, di kay mang manglibak ka manghilabot na ka sa laing tao kay nagpungot ka kay kanang gusto ka nga og unsay naa sa laing tao gusto maangkon nimo unsa unsay man wa man gihatag sa Ginoo, wa man gihatag nimo sa Ginoo na. So mao na nga makontento ka unsa rin naa nimo kay aron di ka manghilabot, di pa ka manglibak kay di ka makon di ka makontento unsay naa nimo karon kay manghilabot man ka, manglibak man ka kay naa man nimo kainggit sa imong isig ka tawo mo jud na tinuod. So mao to guys kay murag tasas na anja kanang naay kanang paradyo naman mo panglibak kay di man pud ko di man pud na kanang di man pud ako'y magdada na kamo man kay kamo may napangat kamo nang libak so kamo ya kansi ako kay amo ko'y kapangat amo ko'y kon kay hinlo magang kasing-kasing o ako'y kapangat sa laing tao bisag kinsa ako'y kapangat kay nakoy kalinaw bisag daghan kog problema mo ra nag kos Ginoo nga bisan og daghan kog problema Kay uh, ara ba problema ron, guys, si Mario raman jud. Mao ra man jud na kanang iyang mga anak kana na mao ra man niyang problema. Na ako'y kalinaw. Na ako'y kalinaw kayo, ako'y kainggit sa ang isig katawo kay kontento ko sa akong kaugalingon. Kontento ko sa ang kinabuhi nga bisan wa ko'y daghang kwarta, kontento ra ko ug unsa may naa ra nako. Aron nang gikalipay, aron nang gipasalamatan sa Ginoo. Pagkalaman jud pangadyo nga maayong lawas sa ang mga ang tibok pamilya, labi na ang tatay nanay, mao na pangadyo sa Ginoo kada adlaw ang mga anak nga taga kahimsog sa lawas nga way sakit na na sila'y kalinaw, mao ra na anja kananay mao ra dyan ang gipangadyo sa Ginoo. So mao to, guys, mao ra to, guys. Salamat kaayo.
Bye.
Bye bye, guys. Thank you for watching. Bye bye.
three hundred.